Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Taong nineteen forty-nine, nang sina Adam at Nolan ay nagmamaneho sa Ojai Valley sa California. Nang tumitig si Adam sa labas ng bintana, nakita niyang sunog ang isang parte ng gubat kung saan walang naninirahan sa mga bahay dito.
Ano nangyari dito sa parte ng gubat na ito?
Hindi mo ba nabalitaan yung nangyaring sunog sa kagubatan sa pagitan ng Ojai Valley?
Oo, may nabasa ako tungkol dito pero hindi ko alam na malawak ang pagkalat nito. Ang sabi ng gobyerno, may ilang bahay lang ang nasunog.
Sinabi lang yan ng gobyerno para itago ang katotohanan, Adam. Libo-libong bahay ang nasunog dito at wala ni isang nakaligtas.
Bakit hindi tayo gumawa ng dokumentaryo tungkol dito?
Pero wala namang pag-uusapan tungkol dito. Nasunog ang lahat at wala nang sino mang natira para magkwento kung ano ang nangyari.
Nagpatuloy si Nolan at Adam sa kanilang biyahe habang may kakaibang lalaki ang nagmamasid sa kanila. Ang buong katawan niya ay maitim at sunog. Nilapitan ni Nolan at Adam ang isang bahay kung saan may nakasulat na huwag lumapit.
Ihinto mo ang kotse, Nolan!
Hininto ni Nolan ang kotse at lumabas si Adam. Siniyasat ni Adam ang sunog na bahay.
Anong nangyari, Adam? Kailangan na nating umalis agad. Gagawa pa tayo ng dokumentaryo at wala na tayong oras.
Nolan, nakita mo namang nakasulat sa karatula. Huwag lumapit. Bakit itong bahay na ito lang ang merong karatula? Wala namang karatula sa ibang mga bahay. At bakit nakahiwalay ang bahay na ito sa ibang mga bahay? Hindi ba?
Hindi ko alam, Adam, pero magdidilim na. Umalis na tayo dito.
Bumalik si Nolan sa kotse nila. Nang papalapit na si Adam sa bahay, may lalaking hinawakan sa balikat si Adam. Nabigla si Adam nang makita niya ang lalaki. Isa siyang pulis. Ang pangalan niya ay Jackson. Natulala sa pagkabigla sina Nolan at Adam kay Officer Jackson.
Hindi nyo ba alam na bawal pumasok dito? Bakit ba kayo nandito? Umalis na kayo. Pulis ako. Ito na ang huling babala ko sa inyo.
Pero sir, ano po ang nasa loob ng bahay na yan?
Ito ang bahay ng Charman. Layuan ninyo ang bahay na ito.
Charman? At sino naman si Charman?
Nataranta si Nolan nang marinig ang pangalan ni Charman at iginiit kay Adam na umalis na lamang.
Adam, umalis na tayo dito ngayon din.
Hindi! Sabihin mo muna sa akin kung sino si Charman.
Labing limang taon na ang nakalipas na magkasunog sa kagubatan ito at libo-libong bahay ang napinsala nito. Nilikas namin ang mga tao dito mula sa sunog ngunit hindi namin natulungan silang lahat. Masyadong magkakalayo ang ibang mga bahay. Si Max ang dating nakatira sa bahay na ito kasama ang kanyang ama. Nung nagkasunog, naiwan sa loob ng bahay ang ama ni Max at doon siya namatay. Desperadong humingi ng tulong si Max ngunit walang nakarinig sa kanya. Natagpuan namin ang bahay na ito ilang araw matapos maapula ang sunog. Natagpuan na lang namin ang nakahigang sunog na bangkay. Iyon ang ama ni Max. Malala din ang pagkasunog ng katawan ni Max pero buhay pa siya. Paglapit naman namin sa kanya, sinagawan niya kami at pinagmumura. Tinawag kaming pabaya. Sinubukan muli namin siyang lapitan pero tumakbo na lang siya sa sobrang sakit at tumalon sa ilog. Matapos nun, dumami ang kaso ng mga katakatakang pagkamatay dito. Sa ngayon, wala pa siyang pinapatay ulit sa loob ng tatlong taon. Kaya mabuting layuan ninyo ang bahay na iyan at lisanin na ang lugar na ito.
Matapos pakinggan ang kwento ni Jackson, tumingin si Adam kay Nolan.
Nolan, bakit hindi tayo gumawa ng dokumentaryo tungkol kay Charman?
Wag na, dapat na tayong umalis, Adam. Hindi ito magandang lugar.
Hindi! Kailangan kong magawa ito. Kung may problema ka dito, umalis ka na lang.
Gawin mo ang gusto mong gawin, pero pag may maling nangyari, ikaw ang may kasalanan.
Kinuha ni Adam ang kamera mula sa kotse at pumasok sa loob ng bahay. Nagmamakaawa si Jackson kay Nolan na pigilan si Adam.
Pakiusap, ipaintindi mo sa mga kaibigan mo na dinadala niya sa panganib ang buhay niya at buhay natin.
Hindi ko po pwedeng suwayin ang mga utos niya, sir. Boss ko po siya.
Sinundan ni Nolan si Adam sa bahay habang si Jackson ay takot na takot.
Walang sino man ang makakaligtas sa kanila.
Pumasok si Adam sa sunog na bahay at naglibot. Nakatagpo siya ng isang litrato sa ilalim ng sunog na upuan kung saan nakasulat dito ay Max. Inangat ni Adam ang litrato nang biglang bumukas ang mga mata ni Charman. Punong-puno siya ng galit. Tumakbo papalabas at nag-abang sa harapan ng kanyang bahay.
Adam, paano kung totoo nga ang sinabi ng pulis? Anong mangyayari sa atin pag hinabol tayo ni Charman?
Walang mangyayari. Tapusin na lang natin ang dokumentaryo para makaalis na tayo agad.
Sinimulan ni Adam kuhaan ang bahay nang biglang may boses na nahagip ang kamera.
Nako, ano nangyayari sa kamera na to?
Maya-maya lang, naggabi na. Si Nolan ay naglilibot ng may hawak na ilaw. Nagsimula na ang kidlat at biglang nagpakita si Charman sa terrace at tumayo sa harapan nila. Nanginig sa takot si Adam at Nolan nang makita si Charman. Maitim at sunog ang buong katawan ni Charman. Mapula ang mga mata at sunog kahit ang buhok niya. Siya ay katakot-takot na nilalang.
Si Charman!
Sinabi ko sa inyo na huwag kayong lalapit sa bahay ko. Noong kailangan namin ng saklolo, walang pumunta para tulungan kami. Anong naisip niyo para pumunta dito? Ngayon, hindi ko na kayo pakakawalan.
Sina Nolan at Adam ay napuno ng takot at tumakbo. Bumuga ng apoy si Charman mula sa kanyang bibig at pinalibutan ng apoy ang paligid ng bahay.
Kasalanan mo ang lahat ng ito, Adam! Ayaw ko pang mamatay!
Lalong nagalit si Adam sa kanyang narinig at nagsimulang na makipag-away kay Charman. Pinulot niya ang isang bloke ng kahoy at binato kay Charman. Tinamaan niya ito sa balikat. Agad-agad naging abo ang kahoy. Nanginig sa takot si Adam. Biglang hinablot ni Charman sa leeg si Adam.
Bumuga ng apoy ang mga mata ni Charman at tumama ito sa katawan ni Adam. Agad-agad nasunog ang katawan ni Adam at siya'y namatay. Matapos niyang makita ang pagkamatay ng kanyang boss, sinubukan ni Nolan tumakas. Sumugod siya sa nakapalibot na apoy. Nakatakas siya ng may konting apoy na dumapo sa kanyang damit. Pinatay niya ang mga apoy sa damit niya gamit ang putik at muling tumakbo. Hinabol ni Charman si Nolan nang makita niya itong tumatakas. Sa isang kilos lang, binali ni Charman ang sanga ng puno at hinagis ito kay Nolan. Nawala ng malay si Nolan nang tumama ang sanga sa kanya. Sa sandaling yun, naglaho si Charman na parang usok. Buong gabing walang malay si Nolan. Duguan ang kanyang ulo. Nang matagpuan siya ni Jackson ng sumunod na umaga, binuhusan siya ng tubig sa muka upang magising si Nolan.
Nandito si Charman kagabi. Pinatay si Adam at muntikan na din ako.
Binabalaan ko kayo na huwag lalapit sa bahay na iyon. Ngunit matigas ang ulo ng kaibigan mo at kapalit nun ang buhay niya. Ngayon, makinig ka sa akin. Umalis ka na dito at huwag ka nang babalik.
Bakit hindi ka niya sinasaktan? Taga dito ka ba?
Tumayo si Jackson at tumingin kay Nolan.
Dahil matagal na akong pinatay ni Charman.
Nabigla at natahimik na lang si Nolan. Pumatungo si Jackson sa kagubatan at naglaho sa mga puno. Napailing na lang si Nolan sa sobrang gulat at umalis sa kagubatan upang iligtas ang kanyang sarili.
Ang wakas.
Shout out to our channel members. Shout out to Cherry Safarina Montelibano, Lucien Abelardo, Ivy Camposagrado, Oscar Meneses, Lovely Eleanor Buenaventura, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Dirk Pido, Renz Ronami Calier, Gracie Briel Pido, Kat Burglar, Bob and Joe, Maria Cristina Rivera, Athena Phoenix, Anting Guerra, Philippine Mountaineering Society. Shout out to our solid listeners. Rosie Di Mesa, Yolanda Gintebano, Imelda Pascua, Cherry Alintozon, Ana Luna Tial, Daragang Magayon, Karina Garcia. Badeta Plaza, Nori, Tarzan in Palawan, Rona Besagas, Erlinda Samson, Private Lynn, Michael Gray, Leo Mati, Girly Guillermo, Paris Mickey Philippines, Ronnie and Joe, Datu Horror Story at sa lahat ng overseas Filipino workers sa buong mundo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.